Bakit mahalaga ang soil poisoning laban sa anay?
Alam niyo ba na kahit sementado ang inyong bahay, hindi pa rin ito ligtas sa pinsala ng anay? Ang soil poisoning o termite soil treatment ay isang preventive measure na ginagawa upang mapigilan ang pagpasok ng anay mula sa lupa. Ang mga anay ay nagmumula sa lupa kung saan naghahanap sila ng mga pwedeng kainin tulad ng kahoy at iba pang materyales sa loob ng bahay. Sa pamamagitan ng paglalagay ng chemical barrier sa lupa, napoprotektahan natin ang buong bahay mula sa mga anay. Kahit sementado ang bahay, maaaring makapasok ang anay sa pamamagitan ng maliliit na pitak o mga parte ng bahay na direktang nakadikit sa lupa. Bukod pa rito, ang mga anay ay maaaring magtayo ng secondary nest o pangalawang pugad sa loob ng inyong tahanan, lalo na kung ang mga kondisyon ay mainam tulad ng pagkakaroon ng sapat na kahalumigmigan. Kapag nakapasok na ang anay, maaaring sirain nito ang mga kahoy na structural beams, kasangkapan, at maging ang insulation materials na nagdudulot ng malubhang pinsala sa inyong tahanan. Ang secondary nest na ito ay maaaring magsimula ng bagong kolonya na nagdudulot ng mas malawak na pinsala. Ang soil poisoning ay isang mabisang paraan upang maprotektahan ang inyong tahanan laban sa anay. Kung nais ninyong solusyonan ang problema sa anay o kailangan ninyo ng karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa amin sa mga numerong ito o bisitahin ang aming Facebook page.